Guys, tara po, samahan niyo po ako. Magluluto tayo ng simpleng pakbet. Yung pork pala guys, nilagyan ko na yun ng konting tubig at saka asin. Pinakuluan ko po yan guys para medyo maluto yung pork. And then mamaya po, i-mix natin ang mga sangkap. Hayaan po natin siya guys na maluto ng konti. Takpan po natin yan guys. Yan. Okay, tara. Ito po yung aking pinakbet. Mayroon tayong kamatis, bawang, sibuyas, siling green, kamatis, at mayroon tayo syempre yung hindi mawalang bagoong. At yan po yung aking pinakbet guys. Yan po yung aking ulam today. Balikan po natin ito mamaya guys. Hi guys! Okay na po yung ating pork. Okay na po siya guys. Lagyan po natin ito ng mantika guys. Set aside muna natin siya tagiliran ito guys. Ilagay natin yung ating mga sangkap. Lagay natin yung sibuyas. Kamatis. Sama na po natin si bawang at itong ating siling green. Sama na po natin yan guys. Huwag kayo mahiya isama. Huwag kayo mahiya isama. Mix-mix lang. Simple lang naman talaga yung pakbet guys. Mixan natin yung ating pork. Then, ang gawin natin dito guys, takpan po muna natin yan. Hi guys, balikan na po natin. Okay na po siya guys. Make sure na lutong-luto po yung ating kamatis. Kasi maganda ito pag yung kamatis ay lutong-luto na siya guys.
Ang bango. Nag-blend na po yung amoy ng ating siling green. Maglagay po tayo dito guys, syempre, yung ating bagoong. Isang ganito lang po guys, pwede na yan. Kaya kung gusto nyo, dagdagan nyo pa rin kung mga, yan, okay na po yan. Then, maglagay po tayo dyan. Syempre, may bagoong tayo, yung ating sugar. Tsaka yung ating paminta. Guys, kanina naglagay na po ako ng asin doon sa pork natin. Kaya hindi na po talaga ako maglalagay ng asin kasi mayroon tayong bagoong. I-mix nyo lang po ito guys. Ang sarap. Ang bango ng bagoong guys. Parang lalaki na yung bilbil ko guys. Ang sarap guys. Ang ganda niya tingnan. Yan. Diba? Tanggalin ko kayo dyan guys ha. Papatingnan ko sa inyo. Yan guys. Look. Diba ang ganda? Ayan na yan guys. Oh, mix nyo lang ng ganyan. Diba ang ganda? Ang bango. Ang bango ng ating. Lutong-luto na talaga yung ating manilagay na. Ito na po yan guys. Yan. Ilagay na po natin ang ating mahiwagang pakbet. Sana wag makandatapon kasi hawak ko kayo guys. Wow, yan. Ilagay na po natin. Medyo madami yung pinakbet ko pero kasya lang po yan guys. Ayan. Lagay natin. Medyo ayusin ng konti. Ayan. Then, ang gawin po natin guys, maglagay po tayo ng 1 cup na water. Then, takpan lang po natin yan guys. Balikan po natin mamaya. Hi guys! Luto na po yung ating pinakbet. Ayan na po siya guys. Look, yummy. Kunin ko yung aking favorite guys. Tikman natin ang aking favorite. Yan. Half cook lang ang pagkaluto nito guys. Kaya ano, yan. Tikman nga po natin. Crunchy pa siya guys. Yan na po guys. Simple lang po yan guys yung pinakbet. Kaya try nyo. Yummy. Thank you guys. Thank you for watching.